Hello guys! Ayun na nga, today pupunta kami sa isang thrift shop dito sa uh, Kawachinagano. Maglalakad kami papunta sa station ng train. Tapos hahanapin namin yung ukay-ukay dito na sosyal. Ukay-ukay pero sosyal, mga branded. Ito, nasa loob kami ng bus. Papunta na dun sa pupuntahan namin. Ganito kalinis ang bus dito. Ayan o, tingnan nyo naman. Super tahimik. Ganyan. Yan ang bus dito. Super linis. Organized. Quiet, peaceful. Pwede kang matulog. Bye! Kawachinagano! Hmm. Very nice. <laughs>
Harap na lang talaga. Ano yung City Hall pero?
Ito yung City Hall ng Kawachinagano.
Ayan ang city.
Ayun, ang pupuntahan namin. Second Street. That's the red color one. Yung kulay red na yan. Yan yung pupuntahan naming thrift shop. Yan, paakyat na kami. Going to the Jumbo Store, Second Street.
Malapit na ang kalahating oras yan ah.
Wala pa, ang bilis lang.
Ako sinasale na yung mga long sleeve, oh.
Ayan si Mami.
fifty percent.
Ito na kami sa thrift shop. Tingnan nyo naman, Coach. three thousand nine hundred. two thousand three hundred. Puro mga branded yan. Oh my gosh. I cannot believe it. Dito lahat ng mga magagandang ano. Ayan, tingnan nyo naman. Super dami. Ito yung mga skirt, denim. Ito yung mga jeans. Ay, super daming jeans. Grabe. five hundred yan lang.
Maganda tong white. Ay, kaya lang medyo may sira na. Oh. Pero pwede na. Hmm. Maganda pa siya, oh. Maganda siyang bitbitin. Hmm. Ganun siya. three hundred yen lang.
Ito nga din, three hundred lang eh.
Ay, ang cute nito, oh. Parang Balenciaga. five hundred yen lang.
Ito nga din, oh, three hundred lang.
Gusto ko to.
Oh, three hundred.
Ang cute. Ito din dati parang bagong bago.
<laughs>
Wala siyang damage.
Makakachempo ka na. Makakachempo.
Bewang niya. Ay, low waist to, te. Low waist sa akin to. Oo. Dapat sa akin high waist eh. Para ano, sakop yung
Ay.
Ay, grabe, mabaliw-baliw ako dito. Tingnan nyo naman ang mga jeans, oh. Ayan, ang dami. Tagpa five hundred yen lang, tsaka nine hundred yen. Pauwi na kami. Galing sa ukay-ukay. Dito na kami sa station ng train. Pero hindi kami nag-train, nag-bus lang kami. Yun, mami ko. May binili lang kasi ako sa seven eleven. So, madami kaming bitbit. So, nag-intay na lang siya doon.